Welcome sa unang yugto ng ating video, ang hunt na naging bangungot. Normal na araw lang para kay Jack. Nagha-hunt siya for sport sa tahimik na gubat. Tahimik siyang naglalakad nang biglang may marinig siyang twig snapping. Agad siyang napatingin at nakita niya ang beast, isang malaking halimaw na may nagliliwanag na mga mata na kasing laki ng plato. Siya na ang prey at nagsimula na ang habulan. Sa pagtakbo niya, nahulog siya sa isang bangin at napasok sa isang portal. Habang nasa portal, narinig niya ang mga tinig ng mga kaluluwang pinahihirapan. Nalaman niya na ang beast ay hindi lang halimaw, isa itong kulungan para sa mga patay na nilamon nito. Ang lihim na armas at bagong mundo. Nakatakas si Jack sa portal, pero nasa bagong mundo pa rin siya, at hinahabol pa rin ng beast. Nakakita siya ng isang malaking puno na may nagliliwanag na carvings na nagsilbing gabay niya. Dinala siya ng mga carvings sa isang kuweba kung saan nahanap niya ang isang makapangyarihang itim na espada. Gumawa siya ng plano na hindi lakas ang gagamitin niya, kundi talino at ang kapangyarihan ng espada. Umakyat siya sa isang mataas na puno at hinintay ang halimaw. Sa perpektong timing, tinalo niya ang beast at sinaksak ito. Ang halimaw ay natunaw at ang mga boses ng mga kaluluwa ay sa wakas ay napalaya na. May nakita si Jack na isang kubo na kung saan pwede siya magpahinga. Akala niya safe na siya, pero may narinig siyang footsteps na papalapit sa kanya. Hindi siya nag-iisa. Isang bagong kakampi at nakakatakot na tuklas. Si Jack ay nakakilala ng isang babae, si Anya, na nakaligtas din sa beast. Tinulungan ni Anya si Jack, at sinabi niya na sinubukan din niyang labanan ang halimaw dati pero nabigo siya. Sinabi ni Anya na may natuklasan siyang tunel na pwedeng maging daan palabas. Magkasama silang naglakbay sa tunel at nakakita sila ng nakabaon na alien spaceship. May biglang lumabas na bagong halimaw, isang nakakatakot na spider-like na nilalang na nagbabantay sa ship. Nagtulungan sina Jack at Anya para talunin ang halimaw na ito. Matapos nilang talunin ang halimaw, napasok na nila ang spaceship. Pero sa kasamaang palad, may napindot si Anya na buton na mag-activate ng distress signal. Ang hindi inaasahang tagapagligtas at bagong simula. Naghihintay sina Jack at Anya kung sino ang sasagot sa distress signal. Isang alien pilot ang dumating. Naghanda sila para lumaban pero ang alien ay hindi pala kalaban. Ipinaliwanag ng alien na kanya ang spaceship at nandito siya para tumulong. Inayos niya ang ship at binigyan sila ng ginto at ibang valuable resources para sa kanilang bagong buhay. Ibinalik sila ng alien sa Earth pero sa isang hidden, technologically advanced na syudad. Nagpaalam sila sa alien at nagsimula na ang kanilang bagong buhay.
Ang wakas. Ligtas at magkasama, sina Jack at Anya ay nag-invest ng kanilang yaman at nagtayo ng magandang buhay. Nagkaroon din sila ng paraan para makipag-ugnayan sa kanilang mga bagong kaibigan mula sa ibang planeta. Ang kanilang adventures ay nagdala sa kanila sa isang mas magandang kinabukasan kaysa sa naisip nila. Kung gusto mo pa ng ganitong mga videos, comment mo lang sa baba ng video and pakishare and pa-follow mo na S E ako sa aking TikTok, paki-subscribe sa aking YouTube channel.